Guys, ito po yung sugpo, oh. Hindi po ba? Oh. Hindi po ba? Sarap po nito. Ito naman po yung hipon. Sarap po. Ito po lahat. Hello po, God bless po sa bawat isa. Nagluluto po tayo. Salamat sa Panginoon. God bless po. Kamusta po kayo dyan? Guys, tingnan po natin to. Itong sugpo o laki. No? God bless po, hipon. Kapantay lang rin ho sila. <laughs> Hello po. Flex ko lang po, flex ko lang po. Salamat po. Subaybayan niyo po yung ating video, mga kaibigan. Salamat po sa inyo. God bless po. Mabuhay po tayo palagi. Ano ba ang gusto niyo luto dito? Marami ba kayong alam na luto? Lutuin po natin to. Paki-comment naman po.